Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Magkape't pandasal muna po tayo. Ako po si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Siguradong narinig niyo na ang kwento tungkol sa kuneho at pawikan. Para patunayan kung sino ang mas magaling, nagpaligsahan sila. Ang kuneho, sa paniwalang matatalo niya ang pawikan, ay umidlip muna. Napahaba ang tulog niya, kaya nanalo ang pawikan. Nanghamon ito muli. Tumakbo ng mabilis ang kuneho hanggang sa makatawid ito sa finish line bago pa makalagpas ang pawikan sa starting line. Humiling ang pawikan na ulitin ang karera pero sa isang pagdaraan ng may ilog. Tumakbo ng mabilis ang kuneho pero tumigil ito sa may ilog. Makaraan ng isang oras, dumating ang pawikan at lumangoy ito sa finish line. Ayaw pa rin magpatalo nang hamon uli ang kuneho, pero ngayon magkakampi na sila. Tumakbo ng mabilis ang kuneho, pasan ang pawikan. Pagdating sa ilog, sumakay naman ang kuneho sa likod ng pawikan at narating nila ang finish line sa pinakamahusay na oras. Maraming Kristiyano ang hindi nakakarating sa finish line dahil abala sila sa pakikipagpaligsahan sa isa't isa. Matuto tayo sana sa kwentong ito na kapag nagkaisa tayo, hindi lang tayong magwawagi, si Jesus din. Manalangin tayo. Panginoon, naway matuto kaming magkaisa para sa iyong kaluwalhatian. Amen.